15 pang miyembro ng Lambda Rho Beta Fraternity ang kakasuhan ng Antipolo PNP kaugnay sa pagkamatay ni Marvin Reglos. Kasabay nito, sumulat na rin kay Pangulong Aquino at sa DOJ ang pamilya ng hazing victim para mapabilis ang kaso. Ikwento mo, JL Asayo.
Nangungulila pa rin ang ina at lola ng San Beda Law student na si Marvin Reglos sa maaga nitong pagkamatay. Sa kabila ng paglantad ng iba't ibang testigo sa kaso ni Marvin, hindi raw maiwasan ng pamilyang mag-alala sa itinatakbo ng kaso. Ipinagtataka raw kasi nila kung bakit hindi pa naghahain ng kanilang salaysay ang mga nasabing testigo. Pangamba tuloy nila baka may hokus-pokus sa investigasyon.
Sana makipagtulungan po tayo, mas lalo na po yung hindi pa nagpapakita ang isa. Sana po maliwanagan po yung isip nila na sana po makipagtulungan po tayo para po hindi na mapahaba yung kaso ng kapatid ko.
Kaya naman, sumulat na sila kay Pangulong Aquino sa DOJ at NBI para umapila na tutukan ang kaso ni Marvin. Gusto rin nilang panagutin ang mga miyembro ng Lambda Rho Fraternity na responsable sa pagkamatay nito. Sa ngayon, pinakakasuhan na ng Antipolo PNP ang 15 sangkot umano sa pagkamatay ni Marvin. Kabilang dito ang Grand Roa na si Eduardo Escobal. 9 sa 15 suspect ay tukoy na ng mga pulis. 6 sa mga ito hindi pa makilala.
Meron na naman kami witness. So far may witness na kami.
Ayon pa sa Antipolo Police, matibay ang kanilang mga ebidensya lalo't may hawak na silang 4 na testigo. Gaya ng hiling ng pamilya Reglos, hiningi na rin nila sa DOJ na pagsumitihin ng salaysay ang neophyte na humarap sa kanila noong Martes ng gabi.
Bukas, magpa-file kami bukas kahit hindi namin makuha yung vital witness namin.
JL Asayo, News 5.